1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hala mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, maganda pa rin. Charot. So, happy Sunday po sa inyong lahat. At hindi lang yon, happy 1st of September. So yon, ang bilis ng araw, no? September na kagad tayo. Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng New Year. Ngayon ay Ber month na. At syempre dahil Ber month na, we wish you a Merry Christmas. Ganon! So, ay nako, Pasko na, ilang tulog na lang. Anyway, so syempre bago tayo pumunta sa Pasko, gusto ko munang batiin kayong lahat ng bonggang-bongga. Hello, hello, hello sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. And then of course, kay Ate Christine Ann Perez na lagi nagmamahal, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat din. At hindi lang sa kanya, sa inyong lahat talaga na walang sawang sumusuporta dito. So maraming salamat. So eto na nga, syempre, dahil nandiyan ang suporta na binibigay ninyo, kaya naman ang mga chika natin ngayon, sisiguraduhin ko talaga na magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Syempre, ang Mama Sam ninyo, gusto ko pag natapos ninyo itong panoorin, parang magtataas talaga ang kilay ninyo. Alam na ninyo. So yan! Kaya naman, simulan na natin ang ating bonggang chikahan. So para sa unang chika, nakakalungkot na balita dahil nga ang ating Miss Universe na si Catriona Gray at ang kanyang mga kaibigan ay narob sa London. So nakakaloka. Sana okay na okay lang si Catriona Gray, no? At hindi siya napahamak ng todo-todo. So syempre wish natin yung kaligtasan din ng mga kaibigan niya at ang ating Miss Universe. So nagulat ako. Siguro baka may nag-tip na nandiyan o sila Catriona yon. Syempre nakakawindang. So yung trauma kasi nandoon, saka grabe yung pangyayari. Pero sana walang nangyari na masama. So yun, sana okay lang si Catriona at saka yung mga kaibigan niya. Okay lang na nakuha yung mga passport at kung ano man yung meron sila. Pero kasi ang mahirap dito kung sinaktan pa sila at may ginawa sa kanila na hindi maganda. So nakita naman natin yung sasakyan talagang, alam mo yun, na pinagbabaril or ano ba yun, <laughs> nakakaloka. Pero Sabi ko nga, sana okay lang talaga ang kalagayan ng ating Miss Universe. Ang balita ko naman, hindi naman sila nakasakay doon, pinasok lang yung sasakyan, ganon. Na wala naman sila doon. Ayun yung balita ko, pero hindi ko alam kung totoo yon at ano ba, may nangyari ba kay Catriona? So sana wala naman. Anyway, wish na lang natin, ipagdasal natin si Catriona Gray na okay na okay siya. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, pambato ng Thailand sa Miss Charm, lumayas na rin dahil sa sobrang tagal ng paghihintay dito sa Miss Charm. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko, nakakaloka. Nakakaloka kasi hindi lang isa o dalawa. Hindi naman na to bago sa atin yung kwentong ganito pagdating dito sa Miss Charm. Kasi tulad nga ng sinabi ko, noong 2020, ganyan din yung nangyari sa kanila. Nakailang palit na sila ng mga kandidata. Tapos, sinabi nila matutuloy daw, tapos wala na naman, eh ayon. So ngayon, ang sinasabi nila, gagawin sa ganitong bansa, gagawin sa ganitong bansa. Pwede ba? Tumigil muna sila sa kaka-announce nila. Mas maganda na lang na i-announce nila na bukas na yung pageant nila at kailangan na magpuntahan ng mga kandidata doon. Ganon. Para alam mo yun, hindi na sila naghihintay na ng matagal. <laughs> Kasi, hindi, kung talagang ito talaga ha, sa lahat ng pageant, sa lahat, ito talaga yung pinaka-ayokong pageant. At ito yung masasabi ko na dapat i-drop na natin tong ano na to. Kasi, hindi sila okay. Mula nung 2020, grabe na yung nangyayari sa kanila. Tapos ngayon, ganyan pa rin. So, kala ko nga nung noon, makukonsider mo kasi COVID. Pero ngayon, parang anong dahilan para hindi kayo matuloy? Eh, di sana yung mga venue, pinagtitignan nyo muna, kinonsider ninyo yung ibang kandidata, nag-announce kayo sa... Kasi parang joke, kung kailan malapit na yung pageant, nakapag-ready yung mga kandidata, yung iba tapos sasabihin ninyo hindi tuloy. Dahil hindi ganito, hindi nakakuha ng visa, hindi pwede. Eh alam nyo naman palang possible na mangyari yun, eh bakit pa kayo nag-announce? Eh di sana, gusto nyo naman pala sa Asia, eh di sana sa isang taon nyo na lang tinuloy yung pageant ninyo at sa Asia na lang kayo nagpa-pageant. Hindi yung parang nagpa-announcement kayo at yung mga tao na pag-usapan kayo, nabigyan kayo ng publicity, and then at the end of the story nga nga. So ngayon, wala pa rin kayong kasiguraduhan. Ang sinasabi nyo, dito, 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 then wala. So ito yung masasabi ko na dapat tigilan na muna natin to. Imagine mo, tatlo yung kandidata na inilagay natin dito. Hindi naman nakalaban eh. Tapos, ayun na nga, nag-drop na yung isa. Pagkatapos nagdagdag pa ng isa.
So, nagdagdag pa ng isa. So, ano ba? <laughs> Di ba? Kasi kawawa. Kawawa yung kandidata na nagpe-prepare siya for the evening gown, tapos aabuti sila ng 2025, tapos meron kayong kandidata for 2020. Sino ba ilalaban ng Pilipinas sa 2025? Eh di ngayon, paano na yung in-appoint ninyong yung isa? Di ba? So, actually, wala namang kasalanan yung national director. Kaya lang kasi dahil nga sa umaasa na may pageant sila, eh ayun nga. So ngayon, ito naman si Miss Thailand, hindi mo naman masisisi. Sa ganda niya, dapat pa ba siyang maghintay dito sa pageant na to? Of course, kailangan niya na siyang lumaya. So yon, Indonesia, nag-drop na rin dyan nung unang kandidata nila. Ngayon, bago na yan. And then si Philippines, nag-drop na rin. Ngayon, meron tayong dalawang kandidata na waiting. And then, ito naman si Thailand, ayun din, ganun din. Ang hindi ko lang naiintindihan, bakit tayo appoint ng appoint na wala namang kasiguraduhan sa pageant. So, hindi na nga natuloy yung isa, nagdagdag pa tayo ng dalawa. Ano ba? So, hindi naman natin kailangan yung ganitong title kung alam natin na parang hindi kasi, yung kandidata kasi naghihintay ng matagal, ayun lang <laughs> yon. So, yon, instead na may ginagawa silang iba, ano ba, magkaroon lang tayo ng title, okay lang yon. Ganon! So, yon. So, dapat lang at naiintindihan ko kung bakit siya nawala dyan. Sabi ko nga, hindi naman ako ano sa Miss Charm ha. Kung itutuloy nila yung pageant nila, syempre mas gusto ko magpadala pa rin tayo dyan. Kaya lang, yung pageant na to, hindi ko alam kung dapat mo pa ba siyang asahan o hindi. So, siguro kung magtutuloy-tuloy-tuloy siya in the future, walang problema. So, doon tayo magbalik. Pero hanggat ganyan, Diyos ko nga nga ang kandidata, kawawa, napipending sila ng bonggang-bongga. Kung ako, hintayin ko lang yung reigning ko matapos, goodbye. Diba? Tama yung ginawa ni Krishnah Gravidez. At least ngayon, miski papano, may linaw na kung ano yung title niya at meron siyang aasahan na laban pagdating ng February. So, <laughs> yon. So, malinaw yon. Ganon. Ay, nako, nakakaloka, nakakawindang. Kawawa yung kandidata. Anyway, move on tayo sa next natin, chika. So, para sa sumunod natin, chika, bagong pambato ng Miss Universe Philippines Baguio sa Miss Universe Philippines. Tingin mo, malakas ba ang laban ni Gwendolyn Soriano sa Miss Universe? Ang cute-cute niya, para siyang pang Miss International. Hindi ko alam. Naniniwala naman ako sa mga kandidata ng Baguio na malalakas sila kasi from the beginning until now, nakita naman natin na talaga namang pumalo ang mga kandidata nila. And then, ayan, so nakakatuwang isipin kasi ang mga kandidata nila ay talaga namang palaban. <laughs> So, yan. At good luck, di ba? So, for sure, kakabog yan. May isang taon na preparasyon. So, laban lang. Another history to si Gwendolyn Soriano para sa Baguio. At para naman sa sumunod natin, chika, Cambodia achieved the first ever placement in the Miss Universe this year. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba?
To be honest, ako maganda yung kandidata nila, in fairness. Pero umaasa din ako na kakabog itong kandidata nila ngayon dito sa Miss Universe, si Davin, di ba? But depende. Depende yan sa preparasyon niya, depende sa ipapakita niya, depende kung paano siya makikipagsabayan. Hindi naman porket magaling mag-English ay okay na. Hindi naman porket maganda ay okay na. Kailangan talaga makitaan sila na tinatawag na kung ano ba yung hinahanap ng Miss Universe, dapat nasa katangian nila yon. And then, kung ganda naman, may ganda naman si ate. Kung galing naman, may galing naman si ate. Di laban lang. And good luck. I hope siya na nga ang kauna-unahan na makapasok sa Miss Universe na pambato ng Cambodia. Di ba? So, yan. So, laban lang. Kaya ninyo yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Venezuela, fourth attempt for the back-to-back. Ito na nga yung pang-apat na attempt ng Venezuela para sa back-to-back crown ng Miss International. Tingin mo, Mama Sam, makukuha niya na ba ang corona? Depende. <laughs> So, yon. Depende pa rin sa gagawin niyang performance, depende pa rin sa ipapakita niya sa entablado ng Miss International, at higit sa lahat, depende sa makakalaban niya. Ang tanong dyan, destiny niya na nga ba o destiny ba ng Venezuela na mag back-to-back dito sa Miss International? Kasi nagawa nila yan sa Miss Universe eh. After nun, nagkanda malas-malas na yung laban nila. Kaya kung ako sa kanila, wag na nilang hangadin, di ba? Kasi after nila mag back-to-back sa Miss Universe, sa totoo lang ha, naging mailap na sa kanila ang corona ng Miss Universe. So, after noong back-to-back na yun, nanalo sila. Kung di ako nagkakamali, yung time ni 2013, di ba? So, doon na uli sila nanalo, yung time noon ni sino ba yung lumaban ng 2013 sa atin? So, after nun, wala na, hindi na uli nasundan. So, nahihirapan sila. Kaya kung ako sa kanila, wag na nilang hangadin yung back-to-back na yan. Kasi instead na na magtuloy-tuloy yung swerte nila dito, ay baka tuluyan silang mawala. Nawala na nga yung swerte dito sa Miss World, nawala na yung swerte dito sa Miss Universe, eh baka mawala din yung swerte nila sa Miss International. Hangadin na lang nila mag-sandwich win. Di ba? So, yan. So, good luck. Kasi parang feeling ko, kapag nagba-back to back ang isang country, parang doon na nag-e-end <laughs> yung shine like a diamond star nila. So, yun yung na-observe ko. Kaya tayo, Philippines, huwag tayo masyadong mapaghangad ng mga bagay-bagay kasi baka hindi natin namamalayan, ayun na pala yung end up natin sa pageant na yon, di ba? And then after nun, mahihirapan na uli. Anyway, good luck, good luck talaga. At para naman sa sumunod na chika, Golden Golden Girl ng Miss Universe South Africa for 2024 na si Mia L. Rox. Tama ba? So, Mama Sam, tingin mo ang beauty niya kakabog ba? Ang tingin ko para siyang Barbie. Ganon! Para siyang manika na sobrang maganda na ewan ko ba kung anong meron dito sa babaeng to. Napaka-diyosa ng dating. In fairness naman sa kanya, talaga namang masasabi ko, oh my God, nakakaloka ang kanyang kagandahan. Di ba? So yun, so nakakatuwang isipin dahil may mga ganito talagang babae na lumalaban sa Miss Universe. So parang feeling ko, isa siya sa mga talagang matinding kalaban sa Miss Universe ngayong taon na to kasi iba din ang ino-offer nito, di ba? Nakakaloka. Kaya good luck sa South Africa at good luck sa atin. Pero ito ang sumunod na chika, Miss Cosmo, Miss Aura, Miss Asia Pacific, Mama Sam, sino sa tingin mo ang malakas ang laban? Siyempre si Ahtisa Manalo, tinatanong pa ba yan? <laughs> Hindi naman na tinatanong yan kasi siyempre si Ahtisa, alam naman natin na talagang malakas ang laban ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo. Ngayon pa lang talagang ramdam mo yung lakas niya. Imagine mo, lampasuhin niya lahat at pakainin ng alikabok yung mga kalaban niya sa pagbotohan. So syempre, hindi naman gawa ni Ahtisa Manalo yon. Gawa natin yung mga Pilipino. So ganun natin suportahan si Ahtisa dahil gusto natin siyang manalo dito sa Miss Cosmo. So talagang nakatarget talaga yung mga Pinoy na paingayin ng todo-todo ang pangalan ni Ahtisa Manalo. At depende na lang yan kay Ahtisa Manalo kung paano niya ilalaban talaga ang Pilipinas sa Miss Cosmo. Pero sa ngayon, nakikita ko, nagawa naman na ng part ng Pilipinas yung part ng dapat nilang support na ibigay at napatunayan natin yan ngayon, di ba? So yun, good luck talaga kay Ahtisa. Pero syempre, kay Miss Aura naman, syempre umaasa tayo na makakakuha siya ng magandang posisyon dito sa Miss Aura International. At sana makuha niya sa Asia Pacific. I hope na sana talaga kumabog din siya. So good luck sa mga girls. Ayun na lang yung masasabi ko and tignan natin, <laughs> di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Beatrice Luigi Gomez? Tingin mo kaya-kayang tapatan ni Chelsea Manalo ang galing ni Beatrice Luigi Gomez? So nakita natin sa bench, di ba? Naging ano sila ni R'Bonney, naging ano sila model, <laughs> di ba? So ako masasabi ko, iba si Chelsea Manalo, iba itong si Beatrice Luigi Gomez. So, yung nangyari kay Beatrice Luigi Gomez, hindi natin alam kung mangyayari ba uli ito kay Chelsea Manalo na makakarating hanggang top 5 ng competition ng Miss Universe. Iba kasing usapan yan. Hindi sila parehas ng experience at hindi sila porket parehas sila nag-dark horse ay ganun na rin ang mangyayari kay Chelsea.
Si Beatrice Luigi Gomez, isa talaga siyang magaling na lumalaban sa pageant. Wala siyang sinalihan ng national pageant, ito lang Miss Universe Philippines, pero marami siyang sinalihan sa Cebu na pageant na nanalo siya. Sa madaling salita, rampadora talaga siya. So alam niya talaga kung ano yung gagawin niya sa entablado, kung paano siya magkukumpit. Ganun talaga ang kanyang eksena. Alam niya kasi beauty queen siya sa Cebu. At hindi lang siya isang beses na lumaban. Maraming beses nakalaban niya yung mga magagaling, napataob niya yung mga magagaling na rampadora sa Cebu. So sa madaling salita, kapag ang experience mo ay ganito, tapos alam mo kung pagdating sa, kumbaga, hasa na siya dyan. Oo. So pagdating niya sa Miss Universe, ayon, mas bongga kasi international yon. So sabi ko nga, ano bang nakita natin kay Beatrice? Simple. Keep smiling on stage. At yung kanyang smile ay killing smile talaga. At yung kanyang aura at yung kanyang titig, fierce ang kanyang mga mata at ganda ng kanyang smile. At hindi ko nakikita yung kay Chelsea Manalo. So si Chelsea Manalo, gagawa siya ng sarili niyang identity, sarili niyang eksena, sarili niyang laban dito sa Miss Universe. So wag natin ikumpara si Chelsea kay Beatrice Luigi Gomez at huwag kayong umasa na mararating ni Beatrice ang narating ni Beatrice ay mararating ni Chelsea Manalo. Depende na yon sa laban, di ba? So, na kay Chelsea Manalo kung paano niya aabutin yung posisyon na narating ni Beatrice at nasa kanya yon. Pwede niyang lagpasan, pwede niyang mapantayan. So, depende na lang talaga sa kanya kung paano siya magpe-prepare, kung paano niya mapapacharm ang mga ano dito, hurado, maakit, di ba? So, yun, ayun ang mga kailangan niyang gawin, kailangan niya intindihin yung ganda ng jadyaan. Pero, syempre, ibang usapan ang Miss Universe. So, good luck kay Chelsea Manalo at manalig tayo na magagawa niya yung best niya para sa laban niya sa Miss Universe. Kasi ngayon, hindi ko nakikita yung katulad ng nakita ko dito kay Beatrice na magandang smile, magandang mga tingin, yung fierce ang mga mata. So, yon. So, siguro pag nakita ko yun sa kanya, masasabi ko, ay, eto na yon. Pero sa ngayon, syempre, bigyan natin siya ng chance na makapag-prepare, mahanda niya yung sarili niya. And malay natin, di ba? Kumabog siya pagdating sa Miss Universe at marating niya kung ano yung narating ni Beatrice at kaya niya pa yan lagpasan. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So guys, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan.
Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Happy September! See you tomorrow!